Marahil marami sa inyo ang naguguluhan kung ano nga ba ang bagong pakulo ng N B A na in-season tournament. Pero gusto nyo bang malaman kung ano nga ba ito at paano ito nagwo-work? Ganito kasi yan. Starting ngayong season ay may bagong aabangan ng fans ng N B A sa in-season tournament. Ginawa ito para mas maging exciting ang regular season at mapataas din ang viewership ng bawat laro. Ang thirty total team sa liga ay nahati-hati sa six groups, three sa West at syempre tatlo din sa East. Lahat sila ay maglalaban-laban sa top spot ng bawat group para makapasok sa quarterfinals ng N B A Cup. Pero bukod pa sa best group finisher, may magiging isa pang wildcard sa bawat conference para kumpletuhin ang eight-team cast ng quarters. Ang makakapasok dito ay babase sa record at point differential. Kaya naman kahit patambakan na ang laro ay nagkukumahog pa rin ang mga teams para mataas ang kanilang chance, kagaya ng nangyari sa laro ng Boston at Bulls nung nakaraan. Sa current season ay set na ang maglalaban-laban sa semifinals, kung saan naaabangan ang bakbakan sa West ng Lakers at Pelicans at sa East naman ay maghaharap ang Bucks at Pacers. Ang semis at finals ng tournament ay gaganapin sa Sin City ng Las Vegas. Kaya naman engrande talaga ang mangyayari. At speaking of engrande, nakakalula rin ang mapapanalunan ng bawat players na magcha-champion. five hundred thousand dollars lang naman per player or twenty-seven million pesos ang pwede nilang angkinin. Kitang-kita nga rin na effective ang prize pool na ito ngayon dahil sa competitiveness ng bawat laro. Kahit pa nga ang bilyonaryong si LeBron James ay pera ang inspirasyon, kaya undefeated pa sa tournament hanggang sa ngayon. Ikaw, gusto mo bang ipagpatuloy ang N B A In-Season Tournament? I-comment mo na yan. Para na mas mas marami pang sports news and trivia, mag-subscribe ka na.